Ay, konnichiwa minasan. Ito, aalis na naman kami ng aking haponesa. Pero kanina, nakipagkita siya sa kanyang friends. Tapos, dahil Valentine's ngayon, mag-dinner kami dalawa. Kaya, magkikita kami sa malapit na train dito sa amin. Kaya, ayun, papunta na ako doon. Dahil Valentine's ngayon, so, nag-red din ako. <laughs> may, may red color. Ito na ako sa lugar kung saan ko siya sunduin, ang aking haponesa. Nasa train na daw siya. Kaya, hintayin natin. Ayan na ang kadate ko, si Haponesa. <laughs> Punta muna kami ha. Kakain muna kami. Siya yung kadate ko ngayon guys sa Valentine's. Ay,
Ayan po guys, dito po kami mag-date ni Haponesa. Tapos siya na po ang bahalang mag-order kung anong gusto naming kainin. Total, pareho naman kaming dalawa kung anong gusto namin. Pero nauna muna kaming mag-order ng soft drinks para kahit papano uh, medyo yung lalamunan namin ay medyo uh, dry na. Char, dry. Then ayan, kampay Haponesa, kampay. Ayan, ayan na nga, lulutuin na ng aming order. Sila po ang magluto po. Ayan, lulutuin nila dyan. Ayan, tingnan nyo, di ba? Ang galing, may tagaluto. Char, pwede na pala dito kakain kasi may magluto. Masarap pa. Ayan, tingnan nyo guys kung paano nila lulutuin yung order namin.
Ayan, kain na kami. Happy Valentine's Day, everyone!
Ay, grabe. Busog na busog kaming dalawa. Yung order namin, ubos. Walang natira. Ayan. Kaya guys, sulit talaga. Mabubusog talaga kayo. Kaya pag dito kayo sa Shinjuku, uh, bisitahin nyo lang to. Shinjuku Station, West Exit, sa itaas ng Uniqlo, fifth floor. Ay, sus. Busog talaga kayo. Try nyo.
Pauwi na kami. Papuntang bahay. Nabusog na kaming dalawa. Ako sobra grabe. Grabe busog ko, guys. Ayan.